So ito, meron tayong Hyundai Eon 2015 at yung complaint ng customer, yung ingay na yon, yung narinig nyo na parang garalgal. So ang challenge ng customer na kailangan daw mawala yon. So nag-advise kami na ang palitin ay yung engine support. Okay, tama, yung engine support dahil yung bracket niya is nakalapat na mismo dun sa mismong support o bakal. Kaya nagki-create siya ng ingay. Siyempre, pag bakal sa bakal, maingay talaga yan. <laughs> Pero ayaw niyang maniwala na yun ang maingay kasi daw baka masasayang ang pera niya. So ngayon ito guys, kumuha kami ng jack. Okay? Kumuha kami ng jack para maangat yan. Pansin nyo dyan, bumaba. Okay? So, iaangat natin yan. Okay, hintayin nyo lang. Okay, iaangat natin yan. So, yan, ginamitan natin ng jack yan para iangat lang yung bracket o maghiwalay doon sa support. Kasi ang original na support talaga dyan o yung bago is naka-elevate talaga yan o nakaangat yan. Okay, pag sira na kasi yung support, bumabagsak po yan. So ayan, yan lang yung pang-diagnose natin, yung jack lang po. So ngayon, susubukan natin kung mawawala nga ba yung ingay. Ayan. <laughs> Okay. Oh, nawala. Nawala yung kanina. Oh. Gas mo, son. Gas mo. Oh, so yun, positive na. So ayun na nga, <laughs> pumayag na yung kliyente na palitan namin ng engine support niya kasi na-confirm na namin na yun ang sira. Na-confirm na pala sa kanya na yun ang sira. Okay, wala namang problema dun sa ginawa ni sir. Ang sa kanya lang is masasayang lang daw yung pera niya kung mali yung papalitan. Okay, thank you.